Sinusuri ngayon ng mga otoridad ang mga kalansay na nakuha dito sa isang ginagawang apartment sa Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan.
Sino ro mga pulis? Ah, hara.
Ilang layer taro dagko drawing karon nga kuan
Daya ro mga ano taya?
Ito pa lang yung bahagi ng mga buto na nakuha nila dahil may posibilidad raw na gumuho yung lupa doon sa ilalim na sa gilid na bahagi malapit sa pader.
Kalansay, no?
Doon raw nakita itong mga buto na ito.
Ah.
sapatos.
Oh.
Oo,
Oh.
Pag
Kiphag.
tabunan ta.
Meron daw dyan na kalansay, no? Na nahukay ngayon lamang na umaga, no? Habang naghuhukay itong mga construction worker dito sa isang site na ito. Na parang dinidevelop na ano siguro to, ginagawang business, ano? Ah, apartment. Ito yung location, no? So nag-report na sila sa mga otoridad. Punta siguro dito mga pulis ngayon. Ayan na nga sila, oh. Ng mga pulis natin. Anong nangyari po dito, Kap?
Kaninang 6:30, nag-inform sa akin yung isang concerned citizen dito na meron daw na-recover na mga buto.
Apo.
Pumunta tayo agad dito sa site at nagtanong tayo, nag-conduct tayo ng initial investigation dito sa mga laborer nila.
Mhm. Mhm.
At sinabi nila na nung kahapon pa to na nakita nila eh.
Mhm.
Kahapon ng hapon.
Aha.
At yung ginawa natin eh, tumawag ako sa Kalibo PNP para makandakan nila ng proper investigation at proper disposition.
Aha. Mhm. So bali ang mga construction worker naghuhukay po sila.
Naghuhukay sa septic tank daw na ginagawa dito.
Mhm, mhm. Oh, ano yung sitwasyon nung kalansay? Anong klaseng kalansay daw 'to, Kap?
Actually, yung pagdating ko na nasa ano na siya, nasa sako na siya eh.
Nilagay na sako.
Nasa sako ng semento, nakalagay na at nung dumating yung ating Kalibo PNP, eh, nilagay nila dito sa open, yung nakita na ninyo.
Oho. Mm. Mhm. At saka meron pa raw doon sa ilalim pa?
Sinabi nung yung sa pagtanong ko, yung talagang nakahukay, eh, meron pa daw doon eh.
Oo.
Hindi lang nila
Oo. Makuha.
makuha dahil baka yung fence nila ng concrete baka daw mag-collapse.
Bumigay, I see.
Oh, yan.
Opo. So ngayon ang pulis na ang mag-iimbestigar kung ano talaga yan, anong klaseng kalansay.
Oo. Oh, turn over ko na sa kanila kasi wala tayong expertise na mag-determine kung ano yan eh.
Opo. Thank you, Kap, ah. Thank you.
Oh, salamat.
Dito na ang ating mga pulis, mga kapulisan sa mga oras na ito.
Actually, ro mga nabilin, parts pa lang ta ro na-recover, parts pa lang. Ro mga iba pa, ro pinakakalansay hay una pa gid ang kaibahan. So standby kamo ha sa dugang karang detalye.
Sir, ano pangalan mo po, sir?
Si Raymond Dangkalan.
Opo. Anong sabi mo kanina po na nawawala ang iyong bayaw ng matagal na panahon po?
Noong 1997 o 1998 kasi nagbibenta ng balot sa noon.
Mm.
Tapos biglang nawala, di umuwi ng bahay. Tapos nakita yung basket niya sa balot.
Mm.
Tapos hinanap namin ng hinanap ng hinanap, hasta ngayon di pa nakita.
Mhm. So matagal na dito mismo sa lugar, taga saan kayo po?
Almost 25. Oo. Kaya dito eh.
Malapit lang kayo dito?
Oh, diyan sa Tabo.
Oho. Nung ma-recall mo pa ba kung paano siya nawala?
Yan natandaan ko lang yung na nagtinda siya ng balot gabi.
Mm.
Pag umaga, di siya umuwi.
Oo, hindi na nakauwi.
Hindi na nakauwi.
Tapos sa siging hanap ninyo hanggang ngayon hindi talaga nakita.
Asa namatay yung kapatid ko, yung asawa niya.
Sabi mo taga Guimaras po yon?
Oo, Iloilo.
Bali, dito lang nanuluyan sa kapatid niya.
Sa bahay na. Sa bahay mismo namin, kasi wala silang bahay.
Sa bali Oo. Gaano na po siya katagal dito sa Aklan nung bago siya mawala?
Mawala, mga almost mga 7 years. Ay di, matagal siya dito.
Matagal siya.
Kasi bago sila nag-asawa ng kapatid ko, dito siya nagtatrabaho sa Kalibo.
Oo. Tapos sa unsolved, no? Hindi talaga nakita siya.
Hindi.
Tapos ngayon merong kalansay dito na nakita.
Oo, siyempre, ay hindi pa rin maano eh, siyempre.
Anong duda mo? So pagkarinig mo, pumunta ka na agad dito?
Oo. Di, dumaan ako dito, akala ko nga away eh.
Oo.
Siyempre, auxiliary police, pero baka isosyo man.
Oo, nangosyoso. Tapos yan, naikwento mo na mayroong ganyan pala.
Eh, yung kwento na, ano, ay, mano sa isip na baka si Bayaw.
Oo. Kasi yung ano daw, yung sitwasyon parang ano na eh, talagang kalansay na kalansay na. Ibig sabihin matagal ng panahon to.
Ay, siyempre, almost 25 years na.
Opo.
Naabot pa ba ito ng ano, tubig ng ilog dito?
Dati. Abot pa ito ng tubig.
Pero ano dito, taniman pa ng mais.
Oo, pero doon pa lang. Siyempre dito, may tubig-tubig pa.
So ibig sabihin nung panahon pa noon, wala pang kalsada ito dito.
Ah, abot pa to dati. Ilog pa.
Wala, wala.
So parang taniman ito ng mais.
Taniman to.
Abot pa ng ilog.
Oh.
Abot pa to. Doon pa nagtatanim si Nay Susing eh. Dito, ilog pa to eh.
So mamaya pag nahukay yan ng mga taga-Soko at madetermina kung sa tao nga yan nakalansay, so ibig sabihin may nilibing talaga dito nung panahon na yon.
May kaaway ba yun noon? Yung...
Wala man.
Hindi ko maano, siyempre, siyang, kasi, sa labas, siyempre, nag-ano siya, nag-iikot ng ano, ng balot.
Tsaka matagal na, no?
Tagal na.
Pero may mga dugo, sabi mo dito nakita.
Basta basket lang nakita, yung basket niya, balot niya.
May dugo sa bas. Ah, okay.
Mahilig yun mag ano eh, magsuot ng towel.
So ibig sabihin may krimen talaga nangyari sa kanya.
Ay, di natin,
Kung may nakita yung binibenta
May
hindi natin.
niyang balot,
nakitang dugo? Wala, wala naman.
na basket, yung sa basket na doon pa. Saan nakita?
Wala namang bakas ng dugo.
Saan banda na-recover noong time na yon?
Diyan no, yung, diyan oh, sa may gilid ng ano, ng ilog.
Malapit lang dito? Ah, sa gilid ng ilog?
May ano diyan eh, may kubo-kubo na tambayan ng mga tao.
Oo. Opo. Doon nakita.
Doon nakita.
Pero si brother-in-law mo hindi na talaga nakita.
Hindi.
Ay, grabe no. O, sige, thank you kuya. Thank you.
O sige.
Isang kalansay ang nahukay ng mga construction worker dito sa Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan. Nandito na ang mga kapulisan at nag-request na sila ng SOCO para maimbestigahan kung ilang mga kalansay ang nakuha dito sa area. Kasi sabi ng ating mga kapulisan dito sa initial information na nakuha natin, meron pa daw doon sa pinakang ilalim. So huhukayin pa yan mamaya-mayang konti pagdating ng mga taga-SOCO. Yung isa sa mga nakuha ng mga construction worker ay parang meron pang sapatos. Yung part ng sapatos yung sa pinakang ilalim ay yun po, nakuha nila at nilagay doon sa isang sako. So nag-report ang mga construction worker sa barangay dahil nga na habang humuhukay sila doon sa ginagawang septic tank, napakataas na po napakalalim na po ng kanilang nahukay. Narito yung mga video natin kanina na ito yung sitwasyon doon sa ilalim na bahagi. So napakalalim na, and then doon nila nakita itong kalansay. Inaalam pa ito kung kanino itong kalansay na ito at dito kasi sa lugar ay ayon kay Kapitan kanina, wala mang nai-report sa kanila, no, na may nawawalang tao. Pero mayroon ditong pumunta kanina na isang lalaki na sinasabi niyang ang kanyang bayaw ay matagal nang nawawala, isang balot vendor yata, no, isang balot vendor. And then bigla lang daw naglaho yung kanyang bayaw na taga Guimaras and hindi na muling nakita pa. So pinaniniwalaan nila na baka ito na ang matagal nilang paghahanap dito sa kanilang kapamilya. So maya-maya po konti ay darating na dito ang SOCO. Hintayin po muna natin. Ang sitwasyon dyan sa loob.
Wala naman, okay naman sa loob.
Ano yung napansin ninyo po doon sa ilalim? Paano ninyo
May nakita lang kaming buto na parang buto na maliit lang. Pero hindi namin nakuha yun. In-speak nga kuwan yun.
Kung ano, kung sa tao ba yan or ano?
O kung sa tao sa ano.
O saan siya banda nakita?
Dito sa may kuwan, tabi ng pader.
Dito mismo sa area na to.
Oo.
Gaano karami?
Kunti lang, mga apat na kuwan lang yun.
Oo.
Mga durog-durog na, mga ganyan kalalaki.
Durog na. So ibig sabihin medyo matagal na.
Matagal na.
Oh, ikaw mismo nakaghukay dyan ka.
Dalawa kami ng kasama ko, taga kuwan din.
Pagkahukay ninyo, mga lagpas tao na ba yan? Lagpas tao na, no?
2 meters na ang taas, lalim niyan.
Oo. So mismong sa ilalim talaga doon talaga nakita ninyo.
Oo.
Tapos paano, saan ninyo ni-report?
Wala, hindi namin ni-report yan.
Oo.
May nakakita lang siguro. Tuloy-tuloy lang hukay namin dyan eh. Pero hindi kami nagkuhan, imik.
Ah, kumbaga wala naman kayo, pinagsumbungan lang sana.
Bali, wala lang sa amin yun. Oo.
Tapos may nakakita, nagsumbong sa barangay na meron diyang ganyan.
May nakakita. Hindi ko alam kung sino nagsumbong sa barangay.
Hindi pala kayo. Hindi pala.
Hindi kami.
Oo. Sige. Ito, dumating na ang mga taga-Soko sa mga oras na ito. Oh, ito na yung mga taga-Soko.
Okay, takay na ro Kalibo PNP.
Dumating na yung sasakyan. Sasakyan lang ba? Buong team ng Soko na yan na. Palabas na ng sasakyan nakikita ko dito sa ating kinatatayuan.
Wa nato nakita pero wala mga perspective ang mga plano. Apartment na. Second story. Iba ta to? Iba ta kaya clearance la tabi among karang ginagawa. Bahala ka munisipyo kung mana kang other permit sa zoning, building permit. Iba ra to. Iba to. Tagam na nira. Kaya na. Dito ka ako sa iyo ang bagay sa likod gaya. Natamnan doon yung bago yung
Nandoon.
Sir, ang kago. Okay lang?
Nabaw, bunabaw.
Eh, no. Pader.
Oo, sandal.
Ah, di ka to pagali doon pa banda sa may dulo.
Ikot-kot yan, no pa.
Oh, hinuhukay na nila. Diyan daw sa may dulo bahagi na yan, mayroon pa. Parang papasok pa dito, oh. Sa may pader dito banda daw yung ano, kalansay pa raw na nakita eh. Ayan na.
Hindi magano do ano. Do police line. Kaya do aton nga para dapat di ka mo magsobra. Atras atras na, sir. Ano niya?
Bawal, bawal. Pinaatras muna tayo.
Update pa lang daw niya page sa kuan, yung area.
Alas 10:01 na ng umaga. So kanina pa to na Na pansin, no, na una pag-alaman na meron nga nakitang kalansay dito sa lugar. So medyo nakita naman ninyo kanina sa video na nakuna natin yung una na bumagsak yung mga lupa dito sa bahagi na ito na may pader. So ngayon, para makuha yung mga kalansay ay o yung kalansay, no, ay nilagyan nila ng support dito para hindi bumagsak itong pader bago kunin yung kalansay pa na nakita. Ang sistema kasi yung kalansay daw ay parang dito pabanda nakapapasok dito sa part ng ano na ito, pader. So kaya kinalagyan nila ng support ngayon. Oh. Malalim po yan, lagpas tao.
Ah. Daya matuloy.
May mga tulaan ko, no, may mga bungo.
Sige, sir. Way, abot na paglitaw.
Picture lang na. Ay, sige, sige lang.
Sir. Ni ato labi nga kuan mo. Mga kuan.
Basi ginto kay doon na anong buol na ah.
Basta may treasure yan, sir.
Ah.
Iligpit ba sila kasud ba?
Naipit pa't bakal, naipit pa raw ng bakal. May bakal pa. Baka nilagay sa bakal. Durog na daw yung mga bakal, oh.
Nakabutang sa bakal.
Oo daw. Tagal na siguro tong panahon na to. Kuha na. Yun na yata. Sa may sako. Sa may sako nilagay nila. Delikado daw.
Ah.
Ah, hindi na daw mabuol.
Tinigil nila kasi meron daw bakal. Kapag ka dire-diretso daw nilang hukayin pa dito, baka masisira ta itong side na ito.
Butangan ta, butangan.
Sa ngayon ay nag-uusap pa si Deputy at ang mga soko sa mga oras na ito. Tinigil muna yung paghuhukay at sa kasalukuyan ay kinordon muna yung lugar, mga kapobre. Pero may mga nakuha ng ibang bahagi ng buto ang mga kapulisan. Ang information natin sa kasalukuyan ay isa ilalim pa raw sa pagsusuri kung ito ba ay buto ng tao or hayop. Ang sinasabi kanina na meron daw metal doon sa mga buto na yon, no po, doon sa ilalim, kaya hindi pa makuha yung kabuuan kasi nga dahil sa pader na ito. Kung hukayin nila, masisira talaga itong pader. So kailangan yata ng mga permit pa or magre-request ng court order ang ating mga kapulisan. I-confirm natin yan mamaya-mayang konti.
Wala pang formal ano kung papatigil o hindi.
So, bali tigil muna ngayon sir yung ano, yung paghukay.
Hindi muna, antayin muna natin yung ano. Ay, yung paghukay, hindi muna itutuloy.
Tigil muna.
Oh.
Ah, sige.
May na-recover ba sir na dagdag na ano, mga buto doon?
Wala pa tayong nakita eh kung buto ba talaga yung nakuha yung huli na yun.
Wala.
Pero yun pa rin yung dati.
Yun pa rin.
Ah, yun pala sir. Yung nauna sir, yung nauna.
Dinala na ng mga kapulisan sa crime laboratory ang mga bahagi ng mga buto na naunang nakuha ng mga construction worker dito sa construction site na ito. Aalamin pa kung ito nga ay sa buto ng tao. Kapag nalaman na buto ito ng tao, ipagpatuloy pa rin ang paghuhukay doon sa mga bahagi pang natabunan o naipit ng bakal.